Morning po sa inyong lahat. Kapapasok lang po ngayon sa trabaho ng Ate Adel dahil nagkalagnat ang anak kagabi. At saka nung isang gabi pa. Kumusta po kayo? Thank you po sa mga yumakap sa aking channel at sa mga bago kong mga kakilala sa YouTube channel. Thank you, thank you sa pagyakap sa akin. God bless sa inyong lahat. At kay Ate Kuracha Hunter Vlog, salamat, salamat Ate, God bless. Dito po ako sa aking trabaho. Sari-sari ang ginagawa ko dito. May pagre-resibo, may paggagayak ng mga paninda, may pagdi-display. Kung ano pong pwede kong gawin sa isang tindahan, yun pong ginagawa ko. Yan po. Salamat po sa inyo. Thank you po. Thank you. God bless us all sa lahat ng yumakap sa aking channel. Thank you, thank you. Bagaman po't hindi pa ako ganong marunong, pinipilit ko pong matuto. Salamat po, salamat. Hindi ko na po kayo maiisa-isa dahil alam nyo na po yun kung sino na po kayo. Marami po. Bagaman po't bago lang ako. Salamat, salamat. Kuracha Hunter Vlog. Thank you, thank you, thank you. Bye-bye. God bless us all. Salamat.